Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon ay live po tayo sa Guijo Street, Barangay Santa Lucia. So andito na nga po si Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at ang ating Barangay Kapitan Cap Alvin Ilagan.
Marietta Romeo. At dito nakita nga natin si Mayor Vico Sotto at si Vice Mayor Dodot Jaworski.
Hi, sir. Opo, opo.
Binisita itong lugar na ito, no, kaugnay sa Oplan Kaayusan.
Suot ilaw po kayo. Sabi ni ano, bilin ni Consi kasi.
At ngayon nga ay kausap niya na yung mga officers dito sa lugar na ito.
Oo. Ayun nga eh. Ano po bang status ng kalsada? Hindi pa na-turnover sa...
Yung mga turnover documents po kasi document sila namin 3 months ago.
Oo.
Wala po kami mga documents.
Wala kayong
Pinakita po namin lahat ng mga documents ng turnover nila sa mga Hindi namin
Oo. Pero alam niyo po meron.
Meron ho akong mga nakita akong mga documents. Pero
Kanina nadaanan na natin yung mga engineering department drainage section, no, na yung mga drainage ay kanila
dalawa eh. Ang huling na-accept na turnover sa kanila, yung 2022,
Phase 4.
last two yun. Pero the rest,
Oh, kasi phase 4 may gawa dun eh.
nililinis, tinanggalan ng mga bara.
2023 yun. Pero dapat ito, mas matagal na yung the whole. So, yun lang ho hinahanap namin, yung mga documents na yun.
Ano, wala na.
Kung makita namin, hindi ho namin alam eh.
Kahit photocopy o ano.
Baka ho sa property disposal, hindi ko alam.
Ano po kasi ako walang document.
Hahanapin.
Yun po yung talaga problema ko. Kasi nung naupo ako, as in zero, zero documents. Kaya kung may kopya po yung HOA, na madaling i-ano, naka-file din namin.
Research na lang po.
Tsaka marami kasi kahit dito sa Santa Lucia, maraming na turnover nung araw sa city government. Yung iba nga, ano pa, 80s, ganyan. Ang problema, never inayos yung papeles. Ibig sabihin, yung titulo, hindi nilipat. Tapos nawala na yung deed of donation sana.
So, hindi properly turnover.
Yun ang problema ko. Kaya parang inuulit natin ngayon.
Ganun lang po siguro yung gagawin namin.
Yun. Pero yung title niya po, sabi niyo po nakapangalan or tapos baka sa developer ba?
Mga kaibigan, nakita na rin natin dito si Congressman Romulo, no?
Ay, si Kong. Morning.
Ayan, at nagkasama-sama na nga sila ngayon na kinakausap yung mga officers dito sa Marietta Romeo, Barangay Santa Lucia.
Patulong na lang kayo kay Consi Maro. Marunong naman siya doon. Alam niya yung kailangan gawin yung sa lupa lang. Usual. Hindi na nila mahanap dito. Saan?
Yung turnover ng ano, ng falls.
Ah, oo nga pala.
<laughs> Yung turnover ng falls.
Morning, morning. Ito, linisin lang din ngayon na ano. Anak nila Inlet natin.
Yun nga po, wala kami as-built drawing. So baka po nasa engineering, meron kami as-built drawing.
Ano yun, natabunan o
Meron kasi isang yung discharge niyan going to the creek. Iisa ho yun na ang diameter mababa pa.
parang walang ano, oo.
Ang tingin ko ho, banda rin nilabas eh. So isa lang ho yun.
Oo.
So hindi enough parang discharge line sa capacity.
Oo, oo.
So dapat po dagdagan yun o lakihan yung diameter.
Tama.
Kaya natitira po yung tubig.
Oo, dito talaga.
Tumitigil o dito.
Oo.
Magaling yung magbahay. Kasi nga yung discharge papuntang creek, isa, maliit pa yung diameter.
Hahanapin niyo kung saan siya lumalabas.
Hanapin na lang po sa ano, engineering.
Hindi lang nila alam eh.
Layo ho ng
Inlet lang eh.
Yung discharge line papuntang creek.
Pero kahit papaano meron.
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 Pero kailangan na rin i-develop. Dami ng lupa, magko-construct po kasi.
Baka meron ng lumang plano yung developer niya.
Hahanapin po namin. At least alam ko naman po yung office ng developer sa Marikina. Baka makakuha kami ng mga document. Talagang magte-trace ho. Magte-trace po talaga.
Oo. Project ng DPWH. Ay, sir. Ay, sir. Opo. Nice to meet you po. Ay, salamat po. Ah, okay. Ah, yes, sir. Opo.
Sa
Oh, pinsan niya po ba yun? Oo. Oh. Green Hills po.
One batch rin sa amin sa
Yes, sir. Yes, sir.
Pero dito po ako sa gilid nakatira.
Opo.
Saka, dito
<laughs>
puso, suportado po.
Thank you. Salamat po.
Malaki po tulong, marami po kami volunteer doon sa association.
Oo, oo. Pero ito pati professional.
Kaya po, kami po yung anti-squatter ng Nasa amin si First Lady lang.
<laughs> Yes, sir. Yes,
Sabi, papasok na
Oo.
Lalapit ko yung connect.
So ayan mga kaibigan, ni Mayor Vico Sotto, yung mga officers na nandito.
Oo naman. Hello po.
Nakita na rin natin ang barangay captain ng Barangay Santa Lucia.
Salamat po.
So, kung meron tayo rin, mabilis tayo
Ano po?
hanapin ko yung mga file ko. Pagsamahin ko po.
Nakakasama ko si Ken.
Hanapin ko rin yung file ko.
Oo, adopted batchmate nila ako.
Submit natin sa
Hindi nga ako nakapunta nung Christmas party nila. Pero napakabait ay. Napakabait. Napakabait niya ni Sir Ken sa akin.
Yan, saka hindi naka-attend.
Bata pa yun. Bata pa yun. Ay, malakas na malakas po kayo, ano?
Yung sa board member, ilan lang dalawa.
Ay, nanay.
Marami kami meeting eh. Kahit Zoom.
Kilala niyo si Mayor Sotto?
Virtual po.
Kilala niyo si ano? Pakilala ko po kayo. Si Mayor Sotto. Oh. Good morning po, kapatid ni Henry Ramos.
Sama ko kami po.
<laughs>
Ganun ba ho? Bata pa.
Court din niya.
Ah, oo, si Ryan. Nasa Congress pa. Nasa Congress pa nagtatrabaho. Doon pa, ano? Oo. Opo, opo.
Opo, opo. Salamat, salamat. Okay lang po. Walang problema. Thank you po. Ingat po kayo, ha. Thank you po. Thank you. <laughs> Sino kasama niyo? Ah, kayo.
Yes, sir.
Lakad-lakad.
Ilang taon na po kayo dito?
Lakas niyo pa. Pareho lang tayo. Opo, opo.
Ay, doon po sa Phase 6, lalakad lang po doon, left. Yung basketball lang doon, sa tabi nila. Pwede na po doon.
Ayan, no? Pasakay ko na lang po sa
Opo, lalakad na lang po kami.
May mga dumi ha, may mga dumi ng ano.
Gagawin ba nila ito? Hindi.
Ito po, gagawin po nila ito.
Dalan.
So, ito ay isang project ng national, ano, ayan. Ang Commission on Audit, kung mababasa natin dyan sa tarpaulin rehabilitation of flood migration, mitigation structure. Itong
Hello.
Pero sa
Yung buhay na rin dapat.
Ano
Ibig nga ni Mama yung bumubuan.
Anong ginagawa ang dredging na? Dredging ng court? Pero dinadamay nyo na rin dredging, di? Ibang project pa yun.
Sa Pampanga, sir, 100 million, almost 100 million.
Okay lang naman kung Sige, pwede ko okay lang na. Wala nang gumagawa. Kita ba? Ano ka bakit dyan? DPWH. Yan, upuan ng DPWH.
Delikado dyan.
Ingat kayo ha, madulas, madulas.
Baka dumire-diretso kayo dyan.
Kaya friend, ka na kaya umakyat.
Okay na po.
Matibay ba ba tuhod mo?
Tibay pa po <laughs> pa rin po. Awa ng Diyos po.
Oo. Hindi ka tumatanda, no?
Puti lang po buhok.
<laughs>
Oo.
Sige,
Dahan-dahan, Kuya Efren, ha.
sige, una kayo.
Ingat, sir. Ingat, sir. Madulas na dyan, ha? Madulas po yung putik din.
Kailan daw matatapos to?
Bagong punas.
2:40. Lalo na. Info ka na lang, sir. Ha?
Ano sa L3 po.
Ha?
Timekeeper po ako ng L3.
Ah, kailan estimated na matapos?
Estimated po na gagawa po sa dulo.
Kailan siya matatapos?
Matatapos po. Baka po mga ano, sir. End of February po.
Kasi less than 1 year ang duration.
Pero po, ano na po, mahaba na po yung nagagawa namin.
Oh.
Gawa lang po hindi po nakadiretso ng pinag-uumas. Tumataas po yung tubig sa dulo. Kailangan pa po namin i-drain.
Oh. Sige. Thank you.
Thank you po.
Sige lang. Thank you, thank you.
Nakasumakay sa sasakyan eh. Kaya engineer. Dito yung harang mo. Nakasumakay sa sasakyan.
Mag-oath taking lang yung go.
Nandun na po sila sa may
Oath taking sa court?
Sakay na po tayo, sir. Malayo po yan.
Ha? Saan sila mag-oath taking?
Sa may court po. Hindi po rito. Doon po sa kabila.
Ah, hindi dito. Oo. Oh, sige mo, ikaw.
Sa may kay Consilio, sa tabi ng
Yeah.
Oo.